Isang subo lang ng curry manok ni Mang Jao at nagtayuan ng balahibo ko. Ang texture ng sarsa, ang balance ng anghang at tamis, imposibleng gawa ng ordinaryong nagtitinda. Paano ang kamay na dating naghahanda para sa mga hari at presidente, ngayon nagtitinda ng arnes sa kalye? Ito ang tanong na bumagabag sa akin. Sa isang madilim na eskinita ng Soler Downtown, sa anino ng Palacio Gourmet, matatagpuan si Mang Jao. Ang kanyang kariton, singsimple ng kanyang buhay. Ngunit, may kakaiba. Ang kanyang knife skills habang hinihiwa ang patatas, ang way niya mag-arrange ng ulam sa plato, kahit na plastic lang. Hindi ito street food. Ito ay disguised artistry. Ang dating pangalan niya ay Chef Julian Jao Reyes, ang prinsipe ng Asian cuisine. Naglaho siya tatlong taon nang nakalipas. Ang pumalit, ang kanyang sous chef, si Marvin De Los Santos. Ang coincidence na ito ay masyadong perpekto para maging totoo. Doon nagsimula ang paghuhukay ko. Sinimulan ko ang aking background check. Ang official story ay, nag-quit si Chef Julian matapos ang isang nervous breakdown dahil sa pressure. Pero ang mga taong nakakakilala sa kanya, alam na malayo sa totoo iyon. Nagtungo ako sa isang lumang bodega malapit sa Palais Gourmet kung saan dating nagpapahinga ang mga staff. Doon ko nakilala si Aling Pasing, ang dating cleaning lady ng restaurant na ngayon ay nagtitinda ng turon sa kanto. Nakita ko sa mga mata niya ang takot. "Wala akong alam, sir. Bawal magtanong tungkol kay Julian," bulong niya. Pero nang iabot ko sa kanya ang isang bowl ng curry ni Mang Jao, nanginginig niyang tinikman. Bigla siyang napahinto. Ang luha tumulo. "Ang luto ni Joe!" mahina niyang sambit. Hindi niya sinabi ang buong kwento, pero may binigay siyang detail. Sa gabi ng pag-alis ni Jao, nakita niya si Marvin na nagtatapon ng isang bag sa likod ng kusina. Isang bag na may laman na vials at mga syringes.
Hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Diretso ako kay Mang Jao. Sa halip na code phrase, ipinakita ko ang litrato niya noong sikat pa siya, kasama si Marvin. Sa gitna ng tensyon, nag-iwas siya ng tingin. Pero nang banggitin ko ang pangalan ni Aling Pasing at ang tungkol sa bag at vials, napatigil siya. Sa wakas, ang maskara ay nabaklas. Ang mga mata ni Mang Jao, buhay at galit.
"Huwag mo na akong guluhin," mariin niyang sagot. Ngunit ang panginginig ng kanyang kamay ay nagsasabing hindi siya nagtatago sa pulis, kundi nagtatago siya sa kapangyarihan ni Marvin. Hindi ko siya pinilit. Sa halip, nagbigay ako ng ultimatum. May isang linggo kayo, Chef Julian. Kung hindi kayo kikilos, si Marvin na ang hihigit sa lahat. At lahat ng inyong pinaghirapan ay mapupunta sa kanya. Ang banta ng greed ni Marvin ay nagbigay ng spark sa kanyang revenge.
Sinimulan kong subaybayan si Marvin de los Santos. Ang kanyang kasikatan tila walang hanggan. Ang Palais Gourmet ay palaki ng palaki, nagpapatayo ng mga sangay sa buong Metropolis Solaire. Ang kanyang ngiti, plastic, pero epektibo sa media. Ngunit may isang Achilles heel si Marvin, ang kanyang fiancé, si Sofia. Si Sofia ay isang food critic na may sariling vlog at naging judge sa maraming kompetisyon. Sa katunayan, siya ang unang nakadiskubre ng talent ni Jao. Ngayon, siya ang muse ni Marvin. Pero may lungkot sa kanyang mga mata. Nalaman ko mula sa isang insider na gagamitin ni Marvin ang kanyang upcoming wedding at ang kasabay nitong mega deal para ilunsad ang Palais Gourmet sa international market. Ito ang magiging final blow kay Jao. Kung magtagumpay si Marvin, wala nang babalikan pa si Jao. Ito na ang oras para kumilos. Naging masigasig si Jao. Pinuntahan ko siya at ipinaliwanag ang plano. Hindi niya kailangang maging si Chef Julian agad. Kailangan niya munang pasukin ang inner circle ni Marvin. Ang disguise. Sa tulong ng isang dating prop master, ginawa namin si Jao na tila isang senior citizen delivery rider. May fake beard siya, salamin, at isang matandang scooter. Ang kanyang scar sa braso, na nakuha niya noong binata pa, ay tinakpan. Ang kanyang alias, Manong Isko. Ang estratehiya. Gamit ang scooter at ang kanyang vendor permit, nagawa niyang maging supplier ng exotic herbs sa Palais Gourmet. Dahil sa kalumaan niya at sa kanyang propesyon, walang sino man ang naghinala. Nagkaroon siya ng limited access sa back kitchen. Ang kanyang layunin? Kumuha ng sample mula sa private spice cabinet ni Marvin, kung saan niya tinago ang pinaka nakakakilabot na sikreto. Ang suspense sa loob ng Palais Gourmet ay nakakabaliw. Sa loob ng dalawang araw, si Manong Isko, ang delivery rider, ay nag-iikot sa kitchen. Ang puso ni Jao patuloy na bumibilis. Isang hapon, habang nag-aayos ng ingredients si Marvin, nagkaroon ng power outage. Sinadya namin.
Sa dilim, mabilis na pumasok si Zhao sa office ni Marvin. Ang spice cabinet ay may digital lock. Gamit ang kanyang memory ng dating code ng safe ni Marvin, isang birthday na alam lang nila, binuksan niya ito. Sa loob, nakita niya ang isang silver container na may label na special blend. Hindi niya ito binuksan. Kinuha niya lang ang isang small vial na may white powder sa gilid. Ngunit biglang, bumalik ang ilaw. Nakita niya si Sofia na nakatingin sa kanya mula sa hallway. Natigilan si Sofia, ngunit hindi siya sumigaw. Sa halip, tumingin siya sa scar sa braso ni Zhao. Kahit tinakpan ito, nakikita pa rin ang outline. Ang tingin ni Sofia ay puno ng pag-aalinlangan at pagkabalisa. Ang panganib ay lalong tumindi. Kinabukasan, tumawag si Sofia sa supplier hotline ni Zhao. Ang boses niya ay mahina, parang may nagbabantay. Nag-set up kami ng secret meeting sa isang abandonadong parke sa Solaire Heights. Doon, umamin si Sofia. Hindi niya alam ang buong plano ni Marvin noong una. Akala niya may unprofessional error lang si Zhao. Pero nang makita niya ang pagpapahirap ni Marvin sa kanyang mga staff at ang kanyang obsession sa paggawa ng peking signature dish ni Zhao, naghinala siya. "Ang curry mo, ang lasa na iyon, alam kong buhay ka, Julian," umiiyak niyang sabi. Ang kanyang betrayal ay mas komplikado. Nagpakasal siya kay Marvin hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil binantaan siya ni Marvin. Si Marvin ay nagtatago ng isa pang sikreto. May hawak siyang compromising evidence laban sa pamilya ni Sofia. Si Sofia ay hindi traidor, siya ay biktima na. Sa pag-alis niya, may binigay siyang isang password kay Zhao: Crimson Star twenty twenty. Ito ang password sa isang secure server na ginagamit ni Marvin para i-manage ang kanyang illegal na side business.
Nagtagumpay si Zhao sa pagpapasok sa secure server gamit ang password ni Sofia. Ang kanyang hinala ay naging katotohanan na. Si Marvin ay hindi lang nagnakaw ng recipe at posisyon. Ang vial na nakita ni Zhao at ang bag na itinapon ni Marvin ay may kaugnayan sa isang malaking sindikato. Ang white powder ay isang highly regulated substance na ginagamit para i-enhance ang shelf life ng pagkain, pero ito ay iligal at nakakasira sa kalusugan. Ang Palais Gourmet ay ginagamit ni Marvin bilang front para sa kanyang illegal distribution ng mga tainted food supplies sa buong Metropolis Solaire. Ang event kung saan sinira niya si Zhao ay ginamit para itest ang effectiveness ng powder. Ang greed ni Marvin ay hindi lang pera. Ito ay ang monopoly ng food supply chain ng buong siyudad.
Ang pagkakaroon ng evidence ay hindi sapat. Kailangan ni Zhao ng public exposure na hindi niya kayang itanggi.
Ang World Food Critics Gala ay gaganapin sa Palais Gourmet. Ang theme? The Future of Asian Fusion. Nagdesisyon si Jao na sumali sa kompetisyon, hindi bilang Chef Julian, kundi bilang Manong Isko, the street artist. Sa tulong ni Sofia, nagbigay siya ng anonymous tip sa gala organizers tungkol sa isang mysterious unknown talent sa kalye. Dahil sa pagiging bizarre ng kwento, pumayag ang organizers na bigyan ng wildcard slot si Manong Isko. Ang climax ay nasa kusina. Si Jao at Marvin magkaharap nagluluto. Ang tensyon kasing init ng apoy sa kalan. Ang mga mata ni Marvin puno ng pagtataka at pagkabahala. Hindi siya sigurado, ngunit ang presensya ni Manong Isko, ang kanyang galaw at ang amoy ng kanyang luto ay nagpapaalala sa kanya ng kanyang kababalaghan.
Sa gitna ng pagluluto, gumawa si Jao ng huling pagtatangka. Nagprepare si Marvin ng kanyang signature dessert na gagamitan ng kanyang special blend powder. Gamit ang kanyang skill sa sleight of hand, pinalitan ni Jao ang vial ni Marvin. Ang illegal powder ni Marvin ay pinalitan ng isang harmless organic salt substitute. Ang vial na kinuha niya sa safe ay pinalitan niya ng puno ng original na tainted powder. Ang trap, hindi ang pagluluto ni Jao ang magpapatunay ng kasalanan ni Marvin. Ang reaksyon ni Marvin ang magiging ebidensya. Nang matapos ang plating, nakita ni Marvin na may bagong vial sa kanyang station. Hindi siya nag-isip. Sa pag-aakalang isa itong reserve niya, kinuha niya ito at itinago sa kanyang bulsa, kasabay ng kanyang private keycard para sa warehouse ng sindikato. Akala niya, nakuha niya ang tagumpay.
Ang mga critics ay naglalakad sa kitchen. Ang unang hinusgahan, ang curry manok ni Manong Isko. Ang mga critics, dating bias sa fine dining, ay natigilan. Ang lasa ay pure. Hindi ito fancy, pero authentic at perfectly balanced. Ang isang judge ay napaluha. "This tastes like home, but refined." Ang sumunod ay ang dessert ni Marvin. Matamis. Overly matamis. Walang complexity. "It lacks soul," ang sabi ng isang judge. Ang big reveal ay dumating. Habang naghihintay sa resulta, lumapit si Jao kay Marvin, kinuha ang kanyang fake beard at wig. Ang bulong ni Jao, "The Crimson Star is gone, Marvin, pati na ang keycard mo." Sa kanyang kamay, hawak niya ang keycard at ang vial na pinagpalit niya. Biglang nagring ang telepono ni Marvin, isang tawag mula sa kanyang syndicate boss na nagsasabing nasakop na ang warehouse at ang evidence ay hawak na ng mga otoridad.
Nabulabog ang gala. Ang mga tao ay nagtanong. Si Marvin, sa ilalim ng matinding presyon at shock sa pagkatalo, ay nagtangkang tumakas. Pero huli na. Ang kanyang desperasyon ay nagbigay sa kanya ng kapalpakan. Sa halip na tumakbo, sumigaw siya. "Wala siyang ebidensya. Walang nakakita na nilagyan ko ng tainted salt ang pagkain niya tatlong taon na ang nakalipas." Bingo! Ang kanyang pag-amin ay narekordan. Si Zhao, ngayon ay si Chef Julian, ay lumapit at nagpakita ng huling patunay, ang original na vial na tainted salt na kinuha niya mula sa safe ni Marvin, kasama ang video footage na kinuha niya sa server ni Marvin na nagpapakita ng buong illegal transaction. Si Marvin ay dinakip ng mga otoridad hindi lang dahil sa betrayal sa kusina, kundi dahil sa illegal food distribution na nagdulot ng sakit sa libo-libong tao sa Metropolis Soler. Ang kanyang greed ang nagpabagsak sa kanya.
Si Chef Julian ay bumalik, pero hindi na siya ang dating Julian. Mas malalim siya, mas matatag. Ang Palais Gourmet ay nagsara. Ang mga investor, nalugi. Si Sofia, pinalaya sa sumpa ni Marvin. Sa halip na maging food critic, nagbukas siya ng culinary school para sa mga less privileged. Ang kanyang redemption ay nagsimula. Si Chef Julian? Hindi siya bumalik sa fine dining. Nanatili siya sa kanyang kariton. Bakit? Dahil ang street gourmet niya ay naging simbolo ng survival at honesty. Ang kanyang kariton ay hindi lang nagbebenta ng curry. Nagbebenta ito ng kwento ng isang taong bumangon mula sa alabok. Ang pinakamahalagang aral na natutunan niya ay, hindi ang posisyon ang nagbibigay ng karangalan sa chef, kundi ang kalidad ng kanyang intensyon.
Ang kwento ni Chef Julian ay nagpapaalala sa atin ng kasakiman ay parang apoy na magsisimula sa maliit na apoy at sisira sa lahat. Ang survival ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa panganib. Ito ay tungkol sa paggamit ng iyong talento bilang sandata para sa katotohanan. Ang pinakamasarap na sangkap sa buhay ay ang katapatan. Kahit sino ka man o nasaan ka man, ang iyong tunay na halaga ay hindi matatago. Tandaan! Kung minsan, ang pinakamalaking tagumpay ay matatagpuan hindi sa isang korona, kundi sa isang simpleng kariton. Sino ang Mang Jao sa buhay mo? Ang taong tinago ang kanilang talento dahil sa takot? Kung na-inspire kayo at naramdaman ang bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento, at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat?
Gusto naming marinig. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig.